Magandang araw po sa inyong lahat. Bale, ito pong ating halimbawa ngayon na sentence ay marami po na nalilito dyan sa sentence na yan. Kasi kung mapapansin nyo, yung verb po natin na naka-past tense ay may kasama pong isa pang verb na naka-present tense. Pero sila ay magkahiwalay kung saan ay hindi po pangkaraniwan. Kasi ang pangkaraniwan po na alam natin ay ganito po. Ito po. Katulad po nito, I did invite your friend. Kung mapapansin nyo, yung did na verb na naka-past tense ay kasunod agad yung isa pang verb na naka-present tense. Yan yung karaniwan na alam natin, di ba? Magka, magkasunod sila. Pero dito sa ituturo ko sa inyo, bakit hindi sila magkasunod? Okay? Okay lang sana na na naka-past tense yung verb na nauna tapos sumunod ay present tense. Okay lang sana yan. Pero dapat magkasunod sila. Kung mapapansin nyo. Pero dito sa ating halimbawa, hindi sila magkasunod. Okay? Meron sa kanilang pumapagitna. Okay? Tapos isa pang halimbawa. Ito, pangkaraniwan din sa atin to. I can sing. Kaya ko kumanta. Kung mapapansin nyo, yung verb natin na can na naka-present tense ay sinundan po muli agad ng isa pang verb na naka-present tense po. At yun yung sing. At yan ay, ay tama po yan. Di ba? Alam natin na tama yan. Itong can plus sing. Pero pagdating dito, mapapaisip ka talaga, pwede ba to? Dalawang verb pero hindi magkasunod. Okay? So, ang sagot po dyan ay, ay ito po nga ating halimbawa ay tama po yan. Pero may, may paliwanag po kung bakit nagkaganyan yan. Na yung verb po natin dito ay hindi po magkasunod. Okay? So, ipaliwanag ko na po kung bakit nagkaganyan yan. Kaya po nagkaroon ng ganyan na sitwasyon na yung dalawang verb po ay magkahiwalay kasi po meron po tayong tinatawag na zero infinitive. Okay? Ito pong zero infinitive, yan ang may dahilan kung bakit meron po tayong ganitong klaseng klaseng verb po na kung saan ay hindi po sila magkasunod pagdating sa pagpuposisyon. Okay? Bali, bali pag sinabi po kasi nating infinitive, yan po ay, ay binubuo ng preposition to at saka ng verb. Okay? Katulad po nito, to climb. Yan po ay infinitive. Pero oras na sabihin natin zero infinitive, tinatanggal na po natin yung to. Okay? Kaya magiging climb. At itong climb na ito, yan po yung nasa ating halimbawa. Okay? So, ang ibig lang sabihin na itong climb na ito ay infinitive po yan. Hindi po yan, hindi po talaga yan yung, yung solidong verb. Okay po? Okay, ngayon po ibigay ko na po sa inyo ang batas po ng zero infinitive. Okay? Bali, ang zero infinitive po kasi ay nangangailangan po ng verb na see, hear, feel, make, let. Okay? Pag meron po kayong nakitang verb o meron po kayong ginamit na verb alinman dito, senyales na po yon na maaari po kayong gumamit ng zero infinitive. Okay? Pero, pagka pili nyo po ng isa po dito na verb, kailangan po ang isusunod nyo ay isang object. Okay? Kung mapapansin nyo dito sa ating halimbawa, I saw your brother. Yung saw po dito, ito po ay galing dito sa pwede nating magamit na mga verb na pang zero infinitive. At ito po yun, yung see. Yung saw po ay galing sa see. Okay? Tapos kung mapapansin nyo, di ba nakalagay dito ang kasunod ay object. Yung object po natin dito ay itong your brother. Okay? So yan na po. Meron na po tayong dalawang senyales na tayo ay papunta na sa zero infinitive. Okay? Oras po na itong object natin ay susundan po natin ng infinitive na to climb. Ang sinasabi ng zero infinitive, tanggalin mo yung preposition to kasi yun ang tama. Mali pag nilagyan mo ng preposition to yung infinitive mo. So, kaya mangyayari, ang isusunod po natin sa uh, object ay itong zero infinitive. Walang preposition to. Kaya ito po ang nangyari. Pagkatapos ng your brother na object, ito po yung ating inilagay na infinitive. Walang preposition to. Climb lang. Okay? So, yan po ang dahilan kung bakit nagkaganito po yung ating sentence. May dalawa pong verb pero magkahiwalay. Gawa po nitong zero infinitive natin na batas. Okay?
Okay, isa pa pong halimbawa. I let her use my phone. Kung mapapansin nyo, ang ginamit nating verb ay let. Napasok po sa, sa mga verb ng zero infinitive. Ito po yon, yung let. Tapos, kung mapapansin nyo, ang isinunod po natin sa let ay isang object. Kasi itong her ay isang object pronoun na lagi ko po yan na ituturo sa inyo. Doon sa mga leksyon kung saan ay tinuturuan ko kayo makabuo ng sarili ninyong English sentence, di ba? So, object po yan. So, yan na po ang senyales na kung susundan nyo po ito ng infinitive, dapat yung infinitive, yung infinitive nyo po ay huwag nyong sasamahan ng to. Dapat naka-zero infinitive. Kaya nagkaganyan po. Use lang ang ating ginamit, walang to. Kaya naging ganito, I let her use my phone. So ngayon, alam nyo na ang dahilan kung bakit may dalawang verb po na magkahiwalay. Kasi gumagamit pala po tayo ng zero infinitive. Okay? Para doon sa pangalawang verb. Okay po? Okay, kung may magtatanong po kung anong ibig sabihin ng object, ang ibig pong sabihin ng object ay, ay yan po ay maaaring tao o bagay na taga-kumpleto po sa aksyon na ginawa ng ating pinag-uusapan. Halimbawa po, hinayaan ko. Ito pong hinayaan ko, makikita nyo na agad kung sino ang pinag-uusapan. Kasi yung ko po ay may ginawang aksyon at yun yung hinayaan. Diba? Ngayon, ito pong hinayaan, nangangailangan pa ng iba pang salita para makumpleto yung ideya niya. Kasi pag hanggang dito lang sa hinayaan ko, kulang. Diba? Mapapatanong tayo, hinayaan ko, sino? O hinayaan ko ang ano? Yung isasagot po natin doon sa tanong na yon, yun na po yung object. Kasi kinukumpleto po noong ating sagot na iyon, yung ideya ng ating, yung ideya ng ating aksyon na ginawa ng ating pinag-uusapan. At pag, pag sinagot po natin, tapos ibabase po natin dito sa ating halimbawa, ito po yung magiging sagot natin, siya. Hinayaan ko sino? Siya. So itong siya, yan yung ating, yan po yung ating object kasi kinukumpleto niya yung ideya ng ating aksyon na ginawa ng ating pinag-uusapan ako. Okay? At saka tatandaan nyo rin po na yung object po ay maaaring tao o bagay. Pero, hindi po siya yung pinag-uusapan. Kasi yung pinag-uusapan po natin, maaari rin po yan na tao o bagay. Pero, Siya yung pinag-uusapan kasi siya yung gumawa ng aksyon. Yun naman ang senyales para sa pinag-uusapan o subject ng ating, ng ating sentence o ng ating mensahe. Okay po? Kaya dito po sa taas, itong iyong kapatid, yan po yung ating object. Kasi sinasagot niya yung tanong na nakita ko sino. O sino ang nakita ko. At ito yung isinasagot natin, iyong kapatid. Kinukumpleto po nitong iyong kapatid yung ideya nitong salitang nakita na ginawa ng ating pinag-uusapan ako. Okay po? Tapos po, dagdag kaalaman po. Sa paggamit po natin ng see, hear, feel, make, at saka let, dito sa ating zero infinitive, yung ating zero infinitive po ay, ang gamit niya po ay isang adverb. Okay? Makikitandaan na po. Ngayon, ngayon po, sana alam nyo ng dahilan kung bakit nagkakaroon po ng dalawang verb na magkahiwalay. Gawa po kasi ng zero infinitive. Okay po? Maraming salamat po.